Yun, magandang tanghali po sa inyong lahat. Ako po'y mag, ah, ano, magpipintura. Shout out sa iyo, Ma'am Janet Mia, na lagi na akong may star. Ito, oh. Chocolate brown. Sa kay Ma'am Ma'am Christina Ordonio, shout out sa iyo. Lagi kang naka-comment sa aking section, sa aking mga video. At saka kay Ma'am Sisi Hurt A. Oreo, na kahit anong tanong ko, kahit anong pagchat ko, laging naka-subaybay sa akin, laging sinasagot ang aking mga tanong. Shout out po sa inyong lahat. Ako po yung magpipintura ng ano ng tagyan. Uh, nasa na yung aking gagamitin? Nawala na. Ayun. Ito. Kuha natin itong bangko, ilahin natin. At tayo may hawak ng camera. Ayan po. Ako po yung magpipintura nito. Ayan o. Ayan po, ito. Ito pipinturahan ko. Ito, yan. Ito. Ito. Ha? Yan po. Yan po ang tinatawag na kurnisa. Yan po. Ang aking pang lagay ay uh, ano. Ayan po ay bubuksan natin. Ayan po. Kung gusto po ninyo. Sandali lang po. Nag-aayos lang po ako. Ayan po. Ayan, lagay natin dyan. Kung saan ninyo ako makikitang naglalagay. Bubuksan ko lang po ito. Sandali lang po. Uh, ma'am. Sa lahat po ng mga pumupunta sa aking mga video, marami pong salamat. Lalo na kay Ma'am Janet Mea na taga Japan, nasa Japan, shout out po. Sinasabi ko po sa inyo ang totoo. Pumunta lang po kayo dito. At lahat po na nagko-comment, dikitan ninyo. Ay, follow ninyo. Yan po, haluin ko lang. Haluin ko lang ito ng konti para hindi mo masyado mag, ano, magkalat. Wow, bango. Mabango rin po pala ito. Ito po. Gaganyan ninyo para hindi masyado maano. Ito po ay sampu lang. Gawa po ng ano, lalagyan natin lahat ng ano yan. Bukas ko lang po ito.
Yan po. Tetestingin po natin. Baguhin po natin ang cellphone. Layo-layo natin ng kaunti, tapos itingala natin ng kaunti para po makita ninyo ang aking gagawin. Yan po. Ngayon po ay Martes, Pitcha Gis. Yan po, ito ang gamit ko. Tali ako mag, mag, ano, mag-drawing. Yan po. Oh. Kaunti-kaunti lang po. Gawa po ng baka sumabit sa isang pintura. Mahirapan tayo. Yan po. Kita po ba ninyo? Yan. Ganyan. Shout out po sa inyong lahat. Merong creator na nagrereklamo. Pumunta ka rin kasi. Hindi yung gusto mo, ikaw lang ang pupuntahan. Siyempre, pupunta ka rin sa mga ano mo, sa mga pinalo mo. Tama ako. Lagi ako pumupunta. At saka kahit pati hindi ka puntahan, bayaan mo na siya. At least nakapag-report ka sa kanya. Ganyan lang ang ating trabaho mga content creator. May Reels na, may YouTube pa. Mamiya, may YouTube po ako. Alfredo Lacerna Vlog. Baka gusto mo. Baka lang. Shout out sa inyong lahat. Mega love shout out sa inyong lahat. Yan, ganyan lang yan. Oh. Ayan oh. Matagal po itong laban-laban, labanan. Maliit. Oh. Dito tayo sa pinakamahirap. Pinakamahirap talaga. Sa kornisa. Kornisa po itong maliit na ito, kornisa. Yan. Ay! Ito pa tayo. Muntik na sumit yung kwintas ko. Yan. Ganyan po.
Ito po yung testing lang. Ang todo po nito sa ano na, bukas na. Sinasampol ko lang po sa inyo ang gagawin ko bukas. At maganda po ito sa ano, sa magiging bahay nyo. Yan. Po. Yan po muna. Sa ngayon po ay yan muna ang gagawin. Gawa ng hindi pa ako tapos sa pintura talaga sa lahat. Yan. Yan po. Ito po, papakita ko sa inyo aking mga pininturahan lahat at pipinturahan pa. Yan po. Yan. Yan. Ito, okay na to. Kornisan lang po. Yung mga kornisan yan, yung mga panabing yan ang hindi pa tapos. Yan. Tsaka, ito pang kwarto. Isa, eh, isang ano pa po ito, isang padaan pa. Isa pang ano siya, isang tawag doon? Isang pintura pa. Isang roller pa. Papadaanan pa para lalo siyang gumanda. Ano po, marami pong salamat. Inuulit ko po, shout out po sa star sender ko at marami pong salamat sa iyo, Ma'am Janet Mia, na nasa nasa Japan. Si Chris, si, si Ma'am Christina Ordonio at saka si Ma'am Sisi Heart A. Oreo na nasa Monumento ngayon, Caloocan. Di po, marami pong salamat sa inyong lahat. Bye-bye! Ingat po kayo lagi. I love you too.